5 lesson sa negosyo na natutunan ko pagkatapos lamang ng maraming mga taon. At yan ang ibabahagi ko sa inyo sa video na to mga kasosyo. Tapusin mo tong vlog na to kasi para hindi ka na mag-ubos ng mahabang taon o panahon o sakit sa puso at damdamin bago mo maunawaan at maintindihan itong mga to mga kasosyo. Ako nga po pala si Arvin Orubia at mahigit 10 taon na po akong pogi. Mahigit 10 taon na po tayong negosyante. Tunay na negosyante. Kaya sigurado ako makaka-relate ka dito mga kasosyo. O tara mga kasosyo, simulan na natin to. Ito muna kwento. Mga magdadalawang dekada na ang mga nakalipas mga kasosyo. College pa ako noon. At yan yung panahon na nagsimula ang isip ko at damdamin ko na mag-explore kung paano magnegosyo. So tulad nyo rin nung nagsisimula kayo, tamang aral kayo, tamang research, kung anong mababasa nyo, mapapanood tungkol sa kung paano magnegosyo, yun yung mga pinapakinggan natin. Ganyan din ako noon. At ayos naman, nakatulong naman yon sa pagsisimula ng negosyo. Pero hindi magtatagal, magkakaproblema. At tulad ko, tulad mo rin, ito yung problemang pagdadaanan natin. Na tila ba yung mga unang aral na natutunan natin sa pagnenegosyo, eh hindi na siya gumagana. Yung mga ginamit nating prinsipyo nung pagsisimula, eventually, hindi na siya effective. At mas nagko-cause na siya ng mga mali at lalo pang pagpatong-patong ng mga problema sa pagpaprogress natin. At tulad nyo rin, tulad ko, pilit ko pa rin ginagamit o pinapagana yung mga aral na natutunan ko nung nagsisimula akong magnegosyo. Mula sa mga taong pinakinggan ko, inunawa, binasa ang kanilang mga libro, pinanood, at doon na nagsimula na maisip ko na baka yung mga natutunan ko nung una na prinsipyo at nagamit ko sa pagsisimula, eh no longer working na kapag dumating ka na sa certain stages ng pagnenegosyo o mas nagle-level up na. Kaya ang ginawa ko mga kasosyo, tinapon ko lahat ng alam kong prinsipyo nung mga unang pagsisimula ko sa pagnenegosyo at naging open-minded ako na baka hindi na yun tama, baka mali yung mga dati kong natutunan. Mali na siya sa stage ko nung mga time na yun. Naging bukas lang ang isip ko na it's time for me to rethink o to recalculate yung mga alam ko sa pagnenegosyo. At dumating sa punto na handa na akong tanggapin na may mga dapat akong i-update sa mga prinsipyo ko na ginamit nung simula versus ngayong mga nagpapalaki na tayo ng negosyo. At yun ang ginawa kong solusyon. Naging bukas ang isip ko na maaring mali na yung mga ginagawa ko. At totoo nga, marami sa mga pinaniniwalaan kong prinsipyo nung una ay hindi pala talaga gumagana, ay mali pala talaga, or hindi na siya bagay sa level ko ngayon. At sa pagtanggap na maaring mali na yung mga alam ko before, doon na nagsimula magbago yung takbo ng negosyo ko ulit mga kasosyo. Doon na rin nagsimula magbago yung management ko, kung paano ako mag-execute, kung paano ako humawak ng mga tao, legalities, ng kaperahan, at marami pang bagay. At ngayon nga sa vlog na to mga kasosyo, ibabahagi ko sa inyo yung inabot ako ng mahabang panahon para lang ma-realize tong mga to.
At unawain nyo ito maigi mga kasosyo, hindi nyo man maintindihan pa ngayon dahil nasa stage pa kayo ng paninimula. Pero pilit nyong unawain, kahit papaano, maiwasan nyo na itong mga pagkakamali na ito mga kasosyo. Dahil matagal talaga ito maintindihan. It takes years mga kasosyo. At ang unang leksyon sa buhay ko na matagal kong natutunan ay ang mabait is not equal manager. Sa paghawak ng tao mga kasosyo, lalo na sa mga nagsisimula pa lang, sa mga unang hire natin, no, mga unang tao, pangalawa, pangatlo, hanggang 5, hanggang 10, mga unang hire yan. Tayong mga negosyanteng Pilipino, mababait talaga tayo. At ipinapangako natin sa mga una nating mga empleyado na isasama natin sila sa malaking tagumpay hanggang dulo. By heart, tayong mga negosyanteng Pilipino na mabubuti, mababait, yung mga una nating na-hire, para bang may utang na loob tayo sa kanila na sigurado tayong yayaman at gusto natin silang isama sa pag-asenso natin na yun. Parang obligasyon natin na isama sila sa malaking tagumpay na yun. At dahil ang tingin natin sa mga una nating mga empleyado ay mga loyal at honest at trustworthy, kapag dumating na sa puntong kailangan na natin ng manager, kailangan na natin ng mag-handle ng mga tao, ng operations, na dati ay tayo yon, ngayon kailangan na natin palitan yung ating sarili dahil lumalaki na yung operation, so kailangan magtalaga tayo ng manager. Ito ang ginagawa nating kahibangan. Sa lahat ng empleyado nating nauna, pumipili tayo ng pinakamabait at yon ang ginagawa nating manager. Yon ang pinopromote natin. Pinopromote natin sila as manager kasi gusto natin silang maging boss din. Dahil nauna sila sa company natin, gusto natin respetuhin sila ng mga bagong darating na mga empleyado. Kaya kahit na hindi talaga manager material yung empleyado mong mabait na yon, tayo ang loko-loko para i-promote sila. Tayo ang mali para maisip na yung taong mabait na yon ay magiging mahusay na manager din. Dahil lang sa nauna sila, dahil lang sa tenure, at dahil lang sa self-proclaim utang na loob natin sa kanila na una silang nagtiwala sa atin. Kaya deserve nilang maging boss din o ma-promote din. Out of many people, sila yung nararapat kasi sila yung mga una nating nakasama. Yan ang ginagawa nating kabaluktutan mga kasosyo. Na through the years, habang ginagawa mo yan, marirealize mo na lahat ng prinomote mo na dating mga tao mo na mababait, nung ginawa mo ng manager, eh hindi naging epektibo. Bagkus lalong nagkandaleche-leche yung takbo ng kumpanya nyo at ang kabuuang progreso. Hindi mo agad marirealize na kaya nagkakakandaleche-leche yung negosyo mo eh dahil sa ginawa mong kalokohan na prinomote mo yung mabait mong empleyado. Kasi akala mo, yon ang tama, yon ang dapat, at yon ang gagana. Pwes mga kasosyo, hindi po yun gumagana. At aaminin ko sa inyo, inabot din ako ng maraming taon para tanggapin at nunukin ang bagay na yan. Hindi totoo na para ma-motivate lalo yung tao, eh i-promote mo. Bigyan mo ng Tagumpay din sila. Yung makikita nilang umaakyat sila ng corporate ladder. Pues mga kasosyo, hindi yun tama. Hindi tayo dapat mag-promote o mag-level up from operation, from employee to managerial dahil lang sa kabaitan. Ang utak at galing ng manager ay ibang-iba sa utak ng skilled worker mo. Leadership ang kailangan, talento o karunungan ng mga manager at hindi kabaitan. The more na mabait ang empleyado mo, mahusay makisama ang empleyado mo, the more na hindi yan magiging effective na manager. Tignan nyo ang salaysay ng mga pangyayari. Sa una, ang kumpanya mo maliit lang. Tapos mag-hire ka. Then eventually, yung nauna mong tao, i-upgrade mo as manager. Ang malaking katotohanan dyan na hindi natin napapansin ng mahabang panahon, yung manager na prinomote mo, naging barkada niya yung mga una mo ring hire. Yung mga sumunod na tao na hinire mo at pinatraining mo dun sa taong mabait na ipopromote mong manager, mga kasosyo, naging magbabarkada na yun. Kaya pag ginawa mong manager, yung mabait na nauna mong empleyado, hindi magiging effective. Kasi sa sobrang galing niyang makisama, hindi niya magagawang i-manage yung mga taong inatas mo sa kanyang i-manage niya. Mga kasosyo, hindi ikaw ang mali, kaya hindi na gumagana yung sistema ng negosyo mo. Ang mali, yung desisyon na ginawa mo kung sinong pinalit mo sa'yo bilang manager at pinahandle mo ng operations nyo. Mga kasosyo, tanggapin mo na. Hindi porkit mabait, magiging mabuting manager o effective na manager dahil lang mas matagal silang naging empleyado mo. Kung sinong mas nararapat, kung sino may skill sa posisyon, kahit bago yan, kahit mas bata yan, yon ang ilagay nyo mga kasosyo. Hindi tayo magpo-promote dahil sa tagal ng empleyado na yon or dahil sa bait. Magpo-promote tayo to be a manager, yung staff natin, dahil sa abilidad niyang mamuno, dahil sa abilidad niyang manita, dahil sa abilidad niyang sundin ang tama kahit batikusin pa siya ng iba. O wag mag-promote ng mabait. Porkit matagal na sa inyo, ipopromote yung manager. Wag. Kung ayaw mong maniwala sa akin, di subukan mo. <laughs> Subukan mo. <laughs> Makikita mo ang kalokohan mong yan. Bait-bait ha. O mga kasosyo, kung gusto niyo palang bumili ng t-shirt na ganito, yung simpleng malupit nating kasosyo shirt to, yung may logo natin na yan, comment lang kayo sa baba kung gusto niyo bumili nito. Simpleng mabangis lang yung datingan. Okay, next. Isang leksyon sa negosyo na napakatagal bago ko na-realize mga kasosyo ay ang tax is a very big expense. Tama mga kasosyo. Sa simula ng buhay pagnenegosyo, hindi natin iniisip yan tax. Una, hindi pa kasi kayo nagparehistro. Pangalawa, di kayo nagre-resibo. Pangatlo, wala kayong pinapataw na halaga sa selling price nyo kasi may buwis. Eventually, habang tumatagal sa mundo ng pagnenegosyo, bigla mo na lang marirealize na hindi ka kumikita. Hindi ka kumikita dahil ang bobo mo ng may-ari. Hindi ka kumikita kasi nung nagsisimula kang magnegosyo, hindi mo na-compute o na-equate na may buwis palang dapat bayaran. Then habang umaandar ka, lumalaki yung negosyo mo, narinig mo yung payo ko na pag kumikita na, magparehistro na, then nagparehistro ka, nag-comply ka. And then yung formula mo to compute yung selling price ng product o service mo, eh hindi mo na naitama, hindi mo na na-update. May tax na pala. At napakalaki ng buwis. Matagal mo marirealize na ang tax pala ay napakalaking expense, napakalaking gastos. Na tila ba kahit anong gawin mong sipag, walang natitirang kita. Kahit anong lupit mo sa negosyo mo, negative lang lagi. Parang may butas yung negosyo mo na hindi mo malaman. Pwes mga kasosyo, buwis yun. Tax yun. Yun ang kumakain ng kita mo. Hindi mo lang na-equate ngayong nagtatagumpay ka na na may cost pala ang buwis. Hindi mo kinocompute sa selling price mo. Ang ginagawa mo lang, ginagawa mo yung dati mong mga ginagawa and then umaasa ka na may matitira sa dulo na kita at yun ang pambabayad mo ng buwis. Mali mga kasosyo. Kahibangan. Kapag nagsimula ka na mag-comply sa gobyerno na masakit sa ulo, kailangan mo nang gawing expense ang buwis, ang pagbabayad ng tax. Dahil kung hindi, hindi mo makikita na hindi ka pala talaga kumikita. Yes, oo, ako ang nagturo na wag mo na magparehistro kung wala pa kayong siguradong negosyo. Kung hinahanap nyo pa lang yung product market fit nyo, bakit ka magpaparehistro? Wala ka pa nga talagang negosyo. Pero ako rin ang nagsabi, anak ng teteng, pag kumikita na, magparehistro na. At ngayon, ako rin ang nagsasabi na pag nagparehistro ka na, gawin mong expense ang buwis. Parang Meralco, parang packaging, parang labor, parang materyales. Kailangan expense mo siya. Kaya pag nag-compute ka ng selling price mo, nakadagdag na kagad doon at hindi yung umaasa ka sa dasal na sana may matira sa dulo para may pambayad ka kung kaninong Poncio Pilato. Maring sabihin mo syempre na, Kasosyo Arvin, tataas yung presyo ko kaya hindi nabibili yung customer ko. Eh yun talaga. Pinasok mo tong negosyong to. Totoo na tataas ang presyo mo. Kaya mas lalong galingan mo. At huwag kayong mag-alala. Pag nagsipagbayad naman tayo ng buwis, marami ring mga opportunity magbubukas na wala sa mga harapan mo nung panahong wala ka pang rehistro. So same lang ang benefit at kamalasan pag nagparehistro ka. Ang pinupunto ko lang, pag nagparehistro ka, harapin mo na na may buwis. Isama mo na sa cost. O, huwag kakalimutan kahit di mo pa maunawaan ngayon. Kasi inabot din ako ng matagal na panahon dyan bago ko nunukin yan, na ang buwis ay malaking salot. Este, malaking gastos. Okay, next. Isang leksyon sa pagnenegosyo na matagal na panahon ko bago natutunan ay ang inflation is much bigger expense. Sa mundo ng pagnenegosyo, mga kasosyo, hindi pwedeng hindi natin naunawaan ang ekonomiya. At ang isang basic lesson sa ekonomiya na hindi makakaligtas ang kahit sinong negosyante ay ang topic about inflation. Madalas nating naririnig yan. Inflation. Basically, ang alam natin sa inflation ay simple lang. Tumataas ang presyo ng lahat ng bagay. Yung 100 mo noon, hindi na same ng dami ng mga mabibili sa 100 mo ngayon.
Simpleng paliwanag, yun ang inflation. Lumiliit ang value ng pera ng kada bansa. At sa buhay pagnenegosyo ng mga ordinaryong Pilipino, kagaya natin mga kasosyo, naneneglect natin yan. Mahabang taon at panahon bago ma-realize ng isang negosyante na may inflation nga pala talaga. At yan ang dahilan kung bakit dati kumikita ka 3 to 5 years ago, samantala ngayon hirap na hirap ka nang magkaroon ng profit sa dulo. Bakit? Kasi ang tanda mo ng negosyante, hindi mo pa rin nunukin at tanggapin na lumiliit ang value ng pera, na tumataas ang presyo ng supply mo, na tumataas ang presyo ng advertisement, na tumataas ang presyo ng marketing, na tumataas ang sahod ng mga empleyadong mga hinayupak, ng mga empleyadong mababait. Tumataas lahat, isa na lang ang hindi. Yung pangunawa mo na kailangan mo na ring magtaas ng presyo. Lalo na sa panahon ngayon mga kasosyo, sobrang bilis ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin. At parte ka dyan. Ngayon, kasama ang tinda mo dyan. Hindi ko pinipilit na taasan mo ang presyo mo for the sake na taasan. Sinasabi ko lang na may inflation mga kasosyo. Kaya kung nawawalan ka ng pera, ba't di ka na kumikita, garantisado, isa ka rin sa matagal na makaintindi na may inflation pala. Kaya kailangan mong i-adjust ang presyo mo based on that. Sa isang aspeto ng ekonomiya na bumababa ang halaga ng kada piso. Matagal tong matutunan ng isang negosyante na may inflation pala kasi ayaw niyang maging mukhang masama. Ayaw niyang magmistulang salbahe kasi nagtataas siya ng presyo. Mga kasosyo, walang bait-bait kung wala ka ng profit. Walang bait-bait kung lugi ka na. Nunukin mo ngayon na may inflation at sumabay ka sa presyo na yon. Dahil kung hindi, hindi maliligtas ng hindi mo pagtaas ng presyo ang buong mundo. Hindi porket hindi ka nagtaas, eh walang magugutom. Hindi ganun yun. Kung negosyante ka, we need to have profit. At kung inflation na nagnanakaw ng profit mo, kailangan mo nang magising at mag-recompute ka na ng presyo. Matagal ko ring na-realize yan mga kasosyo. Matagal ko ring tinanggap na may inflation pala. At kailangan sumabay ng mga presyo ng bilihin natin sa inflation na yun. Mga kasosyo, wala sa kamay ng negosyante ang inflation rate. Nasa polisiya yan ng mga bansa na wala pa tayong kontrol ngayon. Pero darating ang araw, magkakaroon din tayo niyan ng kontrol sa mga polisiya. Pag mali ang polisiya, mabilis ang akyat ng inflation. Pag tama ang polisiya ng isang bansa, sapat lang ang inflation. Pero ngayon, focus muna tayo sa kaya nating gawin, which is magnegosyo ng mabangis at magkaroon ng mas malawak na impluwensya gamit ang ating mga negosyo at pagko-content na rin sa panahon na to. Oo nga pala mga kasosyo, nagtuturo ako ng content creation, kung paano mag-content ang mga negosyanteng tulad natin, ng simple lang. Ng tulad nito, nagsasalita lang ako pero makabuluhan at may saysay ang mga content natin. Kung gusto nyo matutunan din ang mga strategy ko sa paggawa ng content na ganito, hindi kailangan magaling kayo sa camera o sa editing. Kahit mahiyain kayo, akong bahala. Tuturuan ko kayo mag-content. Join kayo sa Kasosyong Malupit Content Creation Program. 1 month program yan mga kasosyo na kung saan personal ko kayong tuturuan paano gumawa ng mga original na content tulad nito. At mga business content na rin para sa iyong mga negosyo. Mag-content tayo mga kasosyo dahil sigurado ako bawat isa sa atin may maiaambag na positibo sa internet. To join, comment lang kayo sa baba mga kasosyo at re-replyan ko kayo doon kung papaano. Okay, next. Isang leksyon sa negosyo na matagal na panahon ko bago maintindihan at maunawaan ay ang numbers is your last friend. Sa mundo ng pagnenegosyo mga kasosyo, maubusan ka talaga ng mga kaibigan. Hindi dahil masama ka, kung hindi, ganun lang talaga. Sa mundo ng pagnenegosyo mga kasosyo, wala kang ibang mapagkakatiwalaan, lalo na kung lumalaki na ang negosyo mo, kung hindi numero lamang. Numbers. Ito yung pag-uutak na kahit anong sabihin ng ibang tao, kahit mga kaibigan mo pa yan o mga mahal mo sa buhay o malalapit sa'yo, yung sinabi nila, hindi mo dapat basta paniwalaan hanggat hindi to binabakapan ng numero. Ang pagninegosyo, lalo na sa pagpapalaki nito, mga kasosyo, ay hindi mo na madadala sa kutob o tiwa-tiwala o sa kung anong tingin mo lamang. Kapag lumalaki na ang ating negosyo, mga kasosyo, numero lang ang pagkakatiwalaan mo. Numero lang ang basihan mo ng katotohanan. Yan ang huling-huling magiging tapat sa'yo. Yan ang huling-huling magiging kakampi mo. Numero. Kapag ang numero o data ay hindi nakabase sa sinasabi ng iba o sinasabi ng kausap mo, mas pagkatiwalaan mo yung numero kesa dun sa kausap mong matagal mo nang pinagkakatiwalaan. Numero ang huli nating kaibigan. Kaya kung hindi mo pa kilala si numero, simulan mo ng tropahin yan. Kasi yan lang ang bagay na kahit kailan, hindi ka pagsisinungalingan. O huwag kalimutan yan ha. If all else fails, numbers lang ang paniniwalaan mo. Oh, naniniwala ka ba doon, kasosyo? Kung naniniwala ka, comment mo naman sa baba na naniniwala ka sa numero. Na numero lang ang nagsasabi ng totoo. Comment nyo dyan. Isang leksyon sa negosyo mga kasosyo na napakatagal ko bago naintindihan at natutunan ay ang packaging is everything. Tulad mo rin ako mga kasosyo na bara-bara lang tayo, walang paki sa itsura, walang paki sa ganda, walang paki kung tabingi. Karamihan ganyan tayo kasi magulo ang utak nating mga negosyante. Tulad mo rin nun, nung nagsisimula tayo, ang mahalaga sa atin ay maka-execute. Kaya kung anong itsura ng mga tinda natin, mga marketing material natin, okay na yun. Ayos na yan. Ang mahalaga, malupit ang produkto. As time goes by mga kasosyo, naunawaan ko kung gaano kalaki ang epekto ng magandang packaging. Mapa sa produkto, mapa sa online presence, mapa brochure, mapa picture ng post mo, video, logo. Hindi yan ang pinaka-importante. Pero mas maganda kung lahat sa negosyo natin, maganda natin pinapackage. Ultimo sarili mo. Kung paano mo i-package ang sarili mo ay napakahalaga. Isang dahilan kung ba't hindi mo maibenta ng magandang presyo ang produkto mo, kasi nga ang pangit ng itsura, kasi nga ang pangit ng packaging. At ang packaging ay hindi lang mga balot. Yung kabuuang aesthetic ng ating produkto, yung kabuuang aesthetic ng ating buong negosyo.
Napakahalaga niyan mga kasosyo. Umpisahan na nating ayusin ang ating mga negosyo, ang itsura nito. Lalo na ang itsura mo bilang may-ari. Ang suot mo, hindi ko sinabing bumili ng mahal, magsuot lang ng maayos. Laking advantage niyan mga kasosyo. Yes, sa simula wala muna tayong paki sa mga bagay na yan. Malupit na produkto, pero after some time mga kasosyo, makikita mo na ang epekto ng magandang packaging. Lalo na sa pag-markup ng presyo. Packaging is everything mga kasosyo. Umpisahan mo ng mas ayus-ayusin kung paano mo i-present ang iyong mga produkto at serbisyo. Ayos? Yan ang 5 bagay na leksyon sa buhay pagnenegosyo na matagal at ilang taon ko bago natutunan mga kasosyo. Kung nagustuhan mo yan, like and subscribe naman dito mga kasosyo at i-share mo na rin. At salamat sa pagtapos ng video na to mga kasosyo. Muli, kung gusto nyo sumali dun sa ating content creation program, yung tuturuan ko kayo mag-content, comment lang kayo sa baba, re-replyan ko po kayo kung papaano. O, yun lang muna mga kasosyo. Salamat sa pagtapos ng video na to. Muli, huwag kakalimutan na trabaho malupit, bawal tamad. God loves you and I love you. Let's change the world mga kasosyo. Ciao, bye!